So mga palangga, nandito tayo sa grocery store. <laughs>
Talaga?
Wala na naman yung pinagpagura natin, mga palangga. Nagpadala na naman tayo. So, easy come, easy go talaga, mga palangga. Nagdiretso na lang kami ng asawa ko pang grocery. Para weekly grocery namin, mga palangga.
So what about cake, right? A whole cake?
So, ang problema nito, mga palangga ba, nahihirapan ako kung ano ang ipapakain ko sa asawa ko. Alam niyo yun, ako lang ba na may asawang puti na nahihirapan at sumasakit ang ulo ko tuwing hapunan. Di mo alam kung anong iluluto mong pagkain. Lalo na yung asawa ko, mga palangga, na naoperahan. Kailangan niyang mag-diet. Kaya, ang hirap talaga mag-isip.
Salmon?
Yan, maraming mga anong palangga, oh. May mga manok sila dito, ayan. Tapos salmon. Tingnan niyo, mga palangga, yung salmon nila, oh. Ang mahal. Yan. Naghahanap ng asawa ko ng ano. Kasi gusto daw niyang kumain ng ano, steak. So mag-steak daw kami ngayong gabi. Tsaka salad. Tsaka garlic bread. Oh, ito nga, mga palangga.
Yeah, there are many steaks there.
Naghahanap siya ng steak.
Looks like
Ang mga palangga.
Oh, there it is.
Wala yatang steak. Rib eye steak kasi ang gusto niyang steak, mga langga, ano? So, ano kaya ito? Mga palangga. Hindi ito. Alam niyo, mga palangga, pag puti ang asawa niyo, ang hirap mag-isip ng ipapakain. Yan si Dudong, oh. Dong! Dong! You find it? Mahal ng steak.
You can split the one.
I don't know, babies.
You don't know? Okay.
That's crazy. That's
So mga palangga, kaka-out ko ng trabaho. Bumalik ako doon sa trabaho ko mga palangga kasi naiwan ko yung wallet ko. Ay, Diyos ko. Napapagod na ako mga palangga. Gusto ko na talagang humiga.
Let's go down bread aisle, babies.
Pero yung nanay ko kasi kailangan ko ng padalhan kasi wala na daw siyang bigas. Oh my goodness, mga palangga. 8 kaming magkakapatid o 7 mga palangga. Pero parang feeling ko shoulder ko lahat ng problema. O wala naman akong magawa. Di ko naman kayang pabayaan yung
Sit there.
nanay ko, mga kapatid ko.
Yeah, you know it's Arnold here. I like the dog.
Ayan. Nabubuhay lang talaga yung asawa ko sa tinapay mga langga. Uy. Lalo na pag wala ako, nasa trabaho ako. Puro tinapay. Puro tinapay lang yung kinakain niya mga langga. Kaya nakakaawa. Nabubuhay na yan siya sa tinapay. What else? You need milk? Cereal? Mabubuhay na siya sa tinapay at cereal mga langga. Nakakaawa. Ay, Diyos ko. Kumikita tayo ng pera, gusto lang hati-hatiin. Expenses dito sa US, expensive expenses nila sa Pilipinas. Kahit anong gawin natin kayod mga langga, parang wala tayong ano, walang pagbabago ang buhay. Pero, ay, mga langga, napapagod na rin sana ako magtrabaho. Pero no choice tayo mga langga. Kailangan talagang kumayod. Ang sakit ng mga tuhod ko at mga paa ko mga langga. Saan kaya ito pupunta si Dudong David? Dong! Dong!
Dong.
Dudong!
Ano?
Ano?
Do we need something in here?
Well, Jay said take the time. He's got to take a shower. So,
Oh my God. I wanna lay down. My legs hurt. Pagod na pagod ako, mga langga, kasi street duty ako. Oh, I need something in there. The water that I want. Bibili ako ng inumin na parang flavored water siya, mga langga. Pero ang sarap niya. Asan na yun? Ano siya? Lemonade flavor. Hanapin ko, mga langga. Masarap siya. Zero sugar din siya, mga langga. Kaya, oh, wala dito. Wala. Wala yata. Oh, wala, mga langga. Hindi ko mahanap. Ay, ayan. Ito. Ay, hindi ito, mga langga. Lemonade flavor. Ay, wala sila, mga langga. They don't have lemonade, baby. Masarap pa naman yun, mga langga. Yun yung gusto kong inumin. Pero wala sila yung hinahanap kong flavor. Wala, mga langga. Teka nga, mga langga. Patayin ko muna, hanapin ko ulit.